Everybody, today all over the world for disaster, earthquakes, tsunamis, and the Philippines. To international, this is the big story of the Philippines destroy the city. First storm and superstorm, Veronica, Kristine, and Ofel. But the end of 2025 and December to January to November is the beginning of disaster all over the world and prepared because this city is very destroyed. I believe in for our soul and our people, for politics is over the dark and over the shore of your Atlantic Ocean for wars. Ito na ang ano nyo, ang parusa ng Panginoon para sa mga ganyang politician. You know, there has happened to the World War III. And our, is our feel to other people and our poor individual always destroy. Pero dito sa disaster, walang pinipili mayaman o mahirap to be destroyed because no judge and no speech. Hindi ka pwede manglait ng mga taong namatay dahil ng disaster, na flooding, nawalan sila ng bahay dahil rich ka. Don't scroll over your speech towards because you are your penalty. You are death penalty and I believe you because this time is the really, really the big one is very coming in the end of 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pagdating ng mga 30, magaganap yung mga signs, earthquake, mega tsunamis, or volcanic activity. So this is follow to my YouTube channel and just click and this preferred because that is awful and the end of 2025. I really, ako hindi ako sick because I'm not sick because it's true to judge for going to the earth about the Christ and those people mahinang pananampalataya nila sa Panginoon kasi busy sila maghanap buhay, kumita ng pera, wala na silang oras, busy sila for the money because of war. Kaya mahirap talaga mag-adjust. Ngayon, ang rich naman, nakikita naman mayayaman, wala ka nang pera, wala ka ng bahay, inaakap pa, ninanakawan ka pa, or anything. And it's a very demonic sentence of our lives and individual moment life.
Diba? So, dahil masyado matitigas ang ulo ng mga gobyerno ngayon, siguro feel talaga nila na the God is coming soon. Wala tayong magagawa doon, people, kasi, you know, and unbelieve, pinaglalaban nilang earth nila is very far of the Christ made in this planet Earth. Kaya lahat tayo damay sa mga kabulastugan ng mga politician na yan, o mga fake prophet, religion, debate, o morality, and ever since for corrupted and over the action is never satisfied the other people on this earth. Okay, thank you. Bye.
Gustuhin man, tila walang panahon sa ngayon para magdalamhati ang mga nawalan ng tahanan sa Isabela dahil sa Bagyong Nika. Ilang oras lang kasi ang pagitan at kailangan na naman nilang maghanda sa paghagupit ng Bagyong Ofel. Mula sa bayan ng Ilagan sa Isabela, nakatutok live si James Agustin. James!
Emil, hindi pa man tuluyan nakakabangon yung mga residente na naapektuhan ng nagdaang bagyo dito sa lalawigan ng Isabela. Eto't naghahanda na naman sila para sa paparating na bagyong Ofel. Balik sa evacuation center, ilan nating mga kababayan, lalo na yung mga nawalan ng tirahan. Nakauwi na sa wakas kaninang umaga si Leonard matapos ang 2 araw na pananatili sa evacuation center. Pero ang dinatnang bahay, wasak na matapos mabagsakan ng puno dahil sa pananalasa ng bagyong Nika. Halos wala siyang naisalbang mga gamit.
Mahirap po mawala ng bahay. Kahit nakikitira lang kami rito sa lupang to, mahirap pa rin. Kasi gumastos din po kami rito. Saka yung mga gamit namin. Meron man gusto sana tumulong, kahit konti lang.
Pero walang oras para sa pagdadalamhati dahil nagbabanta naman ngayon ang bagyong Ofel. Kaya kahit kauuwi pa lang, lilikas siya ulit ngayong araw.
Kapag ka sinabihan kaming bakwit-bakwit na po agad.
Ang kanyang kapitbahay na si Mang Jesse, abala sa paglalagay ng pabigat na bato sa bubong. Ang ipinanlulumo ng kanyang misis na si Aling Rosita, ang pinadapa nilang kabuhayan.
Sa hirap po ng buhay, lalo yung mga pinagkukunan namin na binebenta, nasira po lahat yung sagingan namin. Saka yung mga talong dun banda, nasira po lahat.
Sa Barangay Apanay, pitong pamilya pang nasa evacuation center. Ang 5 buwang buntis na si Maylene kasamang lumikas ang kanyang anak at pamangkin. Sariwa pa sa kanyang alaala kung paano tinuklap ng bagyo ang dingding ng kanilang bahay.
Biglaan lang po kasi, sir, kasi ano eh, sobrang lakas po ng hangin.
Kaya nakakadala po. Dito muna po kami, sir. Kasi baka bigla na naman pong gano'n na naman po mangyari sa amin.
Nakahanda na ang mga rescue equipment ng Alicia MDRRMO, lalo't apat ang bahaing barangay na kailangan bantayan. Sa Ilagan City, nasa 343 pamilya pa ang nananatili sa evacuation centers. Mayroon na rin itinayo mga modular tent. Si Josephine, pangatlong araw na rito dahil baha pa rin sa kanilang bahay.
Natatakot po kami, sir, kasi meron na naman pong parating na bagyo, kaya dito muna po kami.
We encourage them na open ang ating mga evacuation center kasi meron pa tayong Ofel at meron pa tayong Pepito na inaasahan na pwedeng dumaan sa Northern Luzon. So para mas madali na sa atin ang evacuation.
43 barangay sa lungsod ang binabantayan na itinuturing na flood-prone areas. Natapos na ang pagre-repack na mahigit sa 5,000 relief goods na dagdag sa stockpile ng pamahalaang panlalawigan. Ang Magat Dam nakabukas pa rin ng dalawang spillway gate at patuloy na nagpapakawala ng tubig. Samantala, Emil, patuloy yung monitoring ng mga otoridad lalo na dun sa mga coastal municipalities at dun sa bayan nga ng Palanan ay nagsimula na yung preemptive evacuation kaninang hapon. Yan muna yung latest mula dito sa lalawigan ng Isabela. Balik sa Emil.
Maraming salamat, James Agustin.